Pala ako dito, oh.
Flexible.
Flexible paper. Pero hello mga Pilatibay! Isa na namang cake na may motif na ang hirap hanapin ang kulay ng mga flowers niya. At ito ga ay ano to ga, event to ni Touch of Rustic. Ayan, kung napapansin nyo, yan yung cake. Tapos papalitan daw ng chocolate brown, tapos beige daw yung gitna, tapos puti raw yung pinakataas. Ayun yung ano, yung sample ng cake na ipapagawa ni customer. Si customer ko dito ga is yun yung organizer naman sa mga wedding. Tapos yung mga wedding cake nila talaga is fondant yung pagayahan, tapos icing lang yung kailangan natin gawin. Tapos medyo mahirap siyang gawin, pero nga kahit hindi naman ganun talaga kagayang-gaya, basta kahit papaano magkamukha lang ng kahit konti. Tapos palitan lang yung kulay ng sinend sa akin ni customer, tapos ayun na. Ganun lang naman yung sample ng cake nila. Tapos yung nakita nyo, di ba doon may mga marble-marble, hindi talaga natin yung magagaya ng husto kasi nga, ano ba, fondant kasi yung pagayahan natin. Unlike dito sa mga icing-icing is mahirap talagang magaya. Ako, liban na lang ako kapag chocolate ganache or ano ba yung mga ginamit natin. Or buttercream, fondant, magagaya talaga natin yung ganong design langga. At kung magtatanong kayo langga kung anong ginagawa ko sa mga flowers, kinukulayan ko lang siya ng food coloring din at kahit papaano is hindi tayo makadisgrasya ng tao. Hindi pwedeng pangkulay ng pintura ga ilagay natin ga, tapos dikit natin sa cake, hindi pwede. Kaya ang ginagawa ko talaga is tinatyagaan ko talaga siyang kulayan ng food coloring din, at least nakakain at saka edible din syempre yung ating food coloring para hindi tayo makalason or mga may mga chemical na nakahalo doon sa ating ano, sa ating mga pangkulay. At ang request nga ni customer is choco brown daw yung pinakababa, tapos beige daw yung pinakagitna at saka puti yung pinakataas. At ang usapan namin dito ga ni customer talaga is dalawa lang yung edible tapos isa yung dummy sa taas. Kaya nga lang wala kaming mabilhan talaga ng dummy ngayon. Kahit lugi ako dito ga, as in super lugi, okay lang sa akin, walang problema sa akin kasi nga ako naman yung may problema ga eh. Wala kaming mabilhan ng dummy kaya kasi wala talagang stock ng dummy dito ga. At as in nag-stock ako niyan ga, as in marami talaga ako magtabi. Kaya nga lang matagal nang hindi nakapagpadala dito yung Cupboard Palawan. Wala rin kami mabilhan syempre dito. Isa lang yung pinakamalaking baking shop dito sa Palawan ga, yung Cupboard Palawan. Siya lang. Ibig sabihin, kung wala talaga siya, wala rin talaga kaming magagawa kasi wala rin kaming malalagay talagang dummy. Kaya ngayon, hindi talaga ako nagtatanggap ng may mga dummy dapat. Kaya nga lang, ito sila is nakapabook na sila sa akin ng mga 1 month or 2 months before. Akala ko kasi 1 month pa lang is may darating na mga dummy. Yung ngayong panahon talaga guys, wala talagang dumating. Kaya super stressful talaga ako gana. <laughs> Super stressful ako sa mga naibook ko na may dummy. Eh, wala akong magagawa. Kaya ang ginagawa ko is edible. Okay lang yun sa akin kahit malugi ako. Okay lang sa akin kahit instead na dummy, gagawin kong cake. Walang problema sa akin yun. Maluwag naman yun sa loob ko kahit lugi ako. Walang problema lang ga. At least mapasaya ko yung mga ano, di ba? Mapasaya ko yung mga customer. Uy, grabe, di ba? Malaking impact yun ga na, ala, ang bait naman nilang ga. Ala, ganito, ganon, di ba? Kunti lang yung budget namin, pero instead na dummy, ginawa niya ng edible, di ba? Iba pa rin yung sarap sa pakiramdam na masaya yung customer mo, di ba? Kaysa isipin mo na kikita ka lang talaga. Iba pa rin talaga ga yung pakiramdam na, alam mo kasi kapag ginanon mo si customer ga, yung parang binigyan mo siya ng pabor, malaking bagay yun sa kanila ga eh. May mga customer kasi talaga na appreciative, customer na na-appreciate talaga nila, yung Super thankful talaga sila. May ganun kasi talaga. Kagaya sa akin, kahit maliit na bagay, super ina-appreciate ko talaga kasi pinaghirapan yun ng tao. Gaya rin ito ga. Kapag yung customer mo super appreciative yan, yung maano ba, hindi ka talaga niyan iiwanan ga. Uulit at uulit yan silang u-order sa'yo. Yung hindi lang iniisip mo, nakikita ka lang bilang isang baker, isang negosyante, dapat isipin mo rin minsan talaga yung mga customer mo. Hindi lagi na lang na kikita ako, kailangan kikita ako, yayaman ako, ganun, di ba? <laughs> Sa totoo lang ga, na ano ko yun ga, living proof ako ga talaga na, alam mo yun, na kumikita ako, at the same time, napapasaya ko yung mga customer ko sa paligid ko. Di ba? Yun yung masarap sa pakiramdam ga eh. Yung dalawa yung purpose mo, yung mapasaya mo habang kumikita ka. Yun talaga yung nakakatuwa. At yun talaga ga yung purpose ko habang nagnenegosyo ako. At ito nga, nilagyan ko din siya ng parang guhit kasi nga para magkaroon siya ng marble-marble tapos lalagyan ng mga gold, parang fault line lang ba siya ga na parang design. Pero sabi ko nga, hindi nga, sinabihan ko na rin naman talaga si customer na hindi talaga siya masyadong magagaya kasi nga fondant talaga yung pagayahan niya. Tapos ito nga yung choco brown, which hindi siya masyadong makita ga dito sa ano ga, sa camera, pero sa ano yan, sa personal talaga guys, kulay ano yan siya, brown yan yung gitna, tapos puting-puti itong sa taas. Ngayon hindi ko lang alam bakit ganyan na kapag nasa camera is hindi talaga nakikita. At ayan na nga yung mga ano natin, flowers, di ba ang ganda? Kaya kapag kayo lang ga, kapag wala kayong mga bulaklak na iba't ibang kulay, pwedeng-pwede nyong gamitin yung mga gel food coloring nyo, lagyan nyo lang ng gin or konting tubig. Mas maganda yung gin ga kasi at least kahit papaano is mabilis matuyo. Tapos mabilis siyang mag-evaporate yung alcohol. Tapos maano lang siya, as in mabilis mo nang gamitin. Ito nga ginawa ko siya habang nag-ano ako ga, nag-prepare ako ng mga cake. Pero mas maganda talaga ga kapag ginawa mo na to ahead of time, parang 24 hours within before the cakes delivery. Para tuyong-tuyo talaga ga yung bulaklak. Maganda ba ga?
Ngayon ay nag-download ako ng Masaya Game. Kapag mag-download kayo ng Masaya Game, punta kayo sa mga video ko sa comment section, nandun yung link ng Masaya Game na to. Hindi niyo na kailangan mag-cash in dito ga. Kailangan, meron siyang, kapag nag-download kayo nito lang ga, meron siyang 7 pesos agad, pampuhunan mo. Sa paglalaro pala nito lang ga, syempre alam nyo kung paano nyo kontrolin yung sarili niyo kasi nakaka-addict talaga yung ganitong mga laro lang ga. Ilalagay nyo lang yung cellphone number nyo at syempre yung inyong password, verification code, yung doon isisend doon sa number ninyo. Pwede na tayo maglaro. Ayan na po. At syempre may free draw sila. Pindutin lang natin. Okay, tapos na yung free draw natin. Ayan, pwede kayo mag-cash in ng 15 pesos, pwede kayo mag-cash in ng 55 pesos. May 6 pesos tayo. Ilalaro natin yan ng, meron silang Dragon Tiger, Toast Coin, ganyan-ganyan. Marami sila dito mga palaro lang. Pero syempre yung aking pinakapaborito is Solar Game. Oh, excited na ako ga. Wait lang. Ah, pula lang naabutan ko ga. Sorry naman. Ayan yung pula. Oh, panalo tayo ga. May panalo tayo. Additional tayong piso. Lang, piso ulit. Piso sa green. Oh, ito na nga natin, try natin kung mananalo tayo sa green. Nakakatakot kasi mag, ano, di ba? Magtaya ng malaking malaki talaga. Sakto-sakto lang ga. Yung aliw-aliwan nyo lang. Ay! Talo ako ga! Ayan, talo ako. <laughs> Tingnan natin kung nanalo tayo. Ay! Nanalo ako lahat! Sorry. <laughs> Okay lang. Bet ko sa pink. Okay na yan. Try nga natin. Ready? Ay! Nanalo ba ang 2 pesos ko? May pera na kayong naipon, pwede nyo namang i-cash out gamit yung inyong mga GCash. At syempre, maging responsable kayo sa perang pinaghirapan ninyo. Kaya ano pang inaantay nyo? Pwede na kayong mag-download ng Masaya Game at syempre, dalawa na mananalo ng tag 300 pesos pambili ng bigas ninyo at pang merienda ninyo lang. Kaya ano pang inaantay nyo? Download tayo ng Masaya Game!